Isang magandang umaga po sa inyong lahat. So marami pong nagtatanong sa akin kung ano ba ang sekreto ng isang matabang papaya. So paano ba tayo makakaproduce, magkakaroon ng mga papaya na malalaki at tuloy-tuloy ang bunga kahit pa hindi tayo masyadong gumagastos sa abono, ganoon din sa pag-spray. Sa garden po na ito ay meron tayong uh, mahigit uh, singkwenta na mga puno ng papaya. Uh, medyo maximize po yung area natin dito, halos isang dipa lamang or one point five meters yung agwat ng bawat mga papaya natin para ma-maximize natin yung halos kulang-kulang two hundred square meter na garden. So ang ating po mga papaya ay uh, Red Lady at yung medyo mababa po ay Red Royal. Siya po yung ating mga papaya. So hybrid po yung ating papaya dito sa ating garden. Ano po ba yung sekreto ng mga papaya para malaki sila at tuloy-tuloy ang bunga? So at the same time ay nakakatipid po tayo sa spray at sa pataba. Ang uh, pinaka-basic po ay ang paggamit ng organikong pataba. So ang foundation po natin na ginamit sa ating mga papaya ay uh, dumi ng hayop or dumi ng manok. Tinatawag din nating chicken dung. So yan po yung foundation ng ating papaya. So ito po yung halimbawa ng Red Royal na papaya natin. So ayan. So nung una po ay hindi ako naniniwala na yung bagong uh, produkto na ginagamit ng ating mga magsasaka na organic. Sabi ko kasi yung organic ay napakahirap niya na pag-maintain ng sustansya ng lupa. So wala naman pong masama ang sumubok. So nagsubok po ako nitong uh, Grand Humus Plus. Ito. So nang uh, sumubok po ako, so ngayon nasa tatlo hanggang apat na buwan na po tayo na gumagamit nito. So hindi na po ako nag-aabono ng commercial. So wala akong abono ginagamit dito sa aking mga papaya sa ngayon. Ito lang po yung aking ginagamit, no? So ang timplada na ginamit natin dito ay dalawang kutsara sa isang uh, uh, sixteen liters na tubig. Tapos po ay uh, soil conditioner and plant growth stimulant.
So ito po ay hindi ko pinopromote na produkto kundi uh, binabahagi ko lang po yung aking karanasan sa paggamit po ng Grand Humus Plus na naging epektibo sa aking mga tanim tulad halimbawa ng papaya. So napakaganda po ito gamitin bilang pang-maintenance para makatipid tayo sa tubig, ganun din sa pag-i-spray ng insecticide. So kahit hindi rin mag-spray ay maganda rin po ang kalalabasan ng ating mga halaman. Po ba ito mga kaibigan ang Grand Humus Plus? So ito po mga kaibigan ay produkto ng uh, Rising Era Dynasty. Sabi dito, ang Grand Humus Plus is a natural organic conditioner and fertilizer enhancer which contains humic acid, potassium, and organic materials. So ito po, uh, naglalaman po ito ng humic acid. So yan po yung responsible para mapataba po yung ating halaman. Ganoon din po sa pagkondisyon ng ating lupa. Ito po kasi ay nabugbog na sa paggamit ng uh, pestisidyo o chemicals yung ating mga lupa. Kaya ito po ay isang produkto ng pananaliksik upang maibalik sa normal po yung ating mga lupa. Ang produktong pong ito na Grand Humus Plus ay aprobado po ng Department of Agriculture at may, may tatak po ito na Certified Organic. So ang kanyang mga analysis po, meron siyang humic acid na ninety-two percent, potassium seven percent, organic matter ay ninety-one point one two, P H value niya is ten point zero seven, at water solubility ay one hundred percent. So ibig sabihin po, napakadali lang po matunaw itong Grand Humus pag inihalo po natin sa uh, tubig. So, ito po mga kaibigan, ang paggamit ko ay inihalo ko yung dalawang kutsara sa sixteen liters na tubig po, o kasing laki ng isang uh, sprayer po natin. So, paano po ba ito ginagamit? So paano siya inahalo? So dalawang uh, sachet po nito sa isang bag ng fertilizer para sa gagamitin po sa foliar o pag-spray. So dalawang kutsara po sa bawat uh, labing-anim na litro ng tubig o sixteen liters. Ganun din sa pagbababad po ng uh, buto. No? Usually po ginagamit ito sa palay. O, ano po ba ang function nito? So sabi nito, strengthen root vitality. So nagiging matibay po yung ugat ng ating mga halaman. Promotes quicker seed germination. So napakadali po na ma-germinate o tumubo yung ating mga buto. Sabi dito, better resistance to stress. So ayan. So hindi po agad ma-stress yung ating mga tanim. Stimulates existing soil bacteria. So yung mga good bacteria po na responsable para mapataba yung ating mga halaman ay uh, pinapalakas niya. Enhances uh, production and crop appearance. So ayan po, sabi ko sa inyo, tulad ng aking mga papaya, talagang uh, maganda po yung ating mga tanim, pinapaganda niya at pinapadami yung ating mga bunga ng ating mga halaman at gulay. So reduces need for daily watering. So ayan. So kaya nga po ako dyan, yung kung nakita niyo po yung papaya ko kanina. So bihira nga po ako magdilig lalo ngayon ng init ng panahon, pero tingnan niyo yung aking mga papaya talagang lumalaban sa init.
So halos wala na nga pong dilig yan, no? Hindi ko na nadidiligan, sobrang busy. Ayan. Next po ay loosens clay and bind sandy soil. So ayan, siya po ay responsible din para maging buhagag po yung mga lupa natin. Kasi kadalasan po nagiging clay na yan dahil sa paggamit nga po ng uh, chemical na pataba. So reduces soil compaction. So ayan po. So binabawasan niya po yung uh, pagiging matigas ng mga lupa, lalo sa mga lupa po na bugbog na sa chemical. Enhances nutrient intake o uptake. O, ayan po. So mabilis po na makasipsip ng sustansya yung ating mga halaman kapag gumamit po tayo ng uh, Grand Humus Plus. Increases uh, organic matter. So sabihin po ay talagang dumarami yung organic matter po na mahalaga para sa ating mga halaman. So, ibig sabihin po nito ay mas na-absorb ng uh, halaman yung mga organikong pataba. So ano naman yung kanyang recommended usage? Ayan. So pwede po siyang i-apply sa lahat ng uri ng halaman natin. So compatible naman siya sa paggamit din po ng mga chemical na fertilizer kapag inihalo po natin. So isa hanggang dalawang sachet lamang po sa isang sako o fifty kilograms na uh, chemical fertilizer. So pwede rin pong ma-dissolve ito sa tubig gamit po yung uh, ating uh, pang-spray. So sixteen liters ng tubig po ihalo natin para pwede siyang diretsahan lang po, direct natin idilig sa ating mga halaman. So ayan po, sabi ko nga kanina, it is used as foliar fertilizer. So sa pag-i-spray po, po nito, so yun po yung lagi kong ginagamit, ginagawa yung pag-spray po nito. So foliar po yung ating ginagamit. Sabi ito, next, it is safe to use and there is no overdose as it is natural product. So ayan po, kapag organic po kasi talaga walang overdose sa ating mga halaman. So ang paggamit po ng Grand Humus Plus ay very safe, affordable at eco-friendly. So at highly effective. Ito pang nakalagay po dito sa label niya.